Ang kulit din ng laban na to eh, hinahayaan ng refs yung mga ganitong balyahan tapos yakapan sa ilalim in which okay lang naman din. You like to see action din naman na ganyan. Pero seryoso, twenty-six fouls talaga ang nakomit ng Gilas this game. Ang dami naman nun sobra kaya titignan natin yan isa-isa kung tama lang ba yung tawag o hindi. Or more like magre-reklamo lang tayo. Pivotal po yun sa game na ito kasi si Brownlee na foul trouble sa tanan ng second half and eventually graduate din po. Dito, masasabi kong tama naman po, pagkapeke ni Gilbeck ay napakagat si Edu at sumabit naman talaga. Ito naman, kita nating nag-swing ng siko tong si Gilbeck kaya syempre tumawag si ref ng foul kay C J Perez. Ito, para maging patas tayo sa replay, kita naman ding nagkaroon ng contact si Perez dyan sa bandang tagiliran ni Gilbeck, no? So probably retaliation o reaction lang po ni Gilbeck yung pag-swing niya kay C J. Pero kung hinahayaan nyo yung mga yakapan noong una dito kina Gilbeck at Edu sa ilalim, hindi ba't parang ang nipis nung nadampian lang nung kamay eh tatawagan na kagad? Tapos yung pagsuwag eh walang tawag? By definition, sige, pwedeng foul yung kay C J pero diba, parang manipis. Tapos na ang N B A, tapos na rin po ang P B A pero may FIBA pa po tayo na paparating mga idol at may bonus pa rin po si One X Sports sa una nyong hulog. Tignan nyo lang yung napupusuan yung mananalo sa bawat laro sa iba't ibang liga pa yan, mapa N B A, P B A, Japan B-League, FIBA o iba pa mga idol. I-click nyo lang yung link sa ating komento at i-type nyo na rin po ang ating code na nakikita nyo dito sa ating screen. Jonas P B lang naman yan. Again, A J Edu muli sa sideline out of bounds play ng Gilas ay hinabol niya ng screen tong defender ng Chinese Taipei. Matic, moving screen naman yon na in any league ay tatawagan. Makikita muli natin tong balyahan ng dalawang teams. Si Newsome naman ngayon tapos itong isa. Wala namang tumatawag ng foul ngayon kahit nagsisikuhan na sila pero for some reason may ibang mga tawag na ang nipis-nipis. Natumba na yung player, wala pa rin pong tawag si ref. Then makikita natin na tatakbo na si Newsome, natiso din siya ng kalaban, hindi naman sinasadya sino yung foul. Si Newsome syempre.
What?
Dito sa ibang anggulo nagka-entangle din kasi itong paa ni Newsome sa legs ng kalaban pero for some reason ewan ko ba, si Newsome ang foul. Ano yun bro? First quarter pa lang lahat ng to at heto na naman po si Newsome nung lay up yung tao niya, foul daw to. Maybe sumabit siya sa braso. Walang ibang angle eh, so kayo na yung manghusga. Ito, wini-welcome naman natin to at basic lang naman na bump tong ginawa ni Enciso look-alike kahit na medyo may pag-extend nung siko. Pero normal yan sa ganitong level of basketball. Pero ito, isang dikit lang ni Oftana dun sa player, boom, bagsak kagad. Galing pa to sa timeout na sabi ni Coach Tim na ingat daw sa foul kasi penalty na sila. Sa replay, kita nating dumampi talaga yung kamay ni Oftana dyan. Pero yun nga, dampi. Hindi naman tinulak or ano, dumampi lang. Pero itong si Enciso look-alike, akala mo binunggo ni Steven Adams eh. Kudos kasi nautakan niya si Oftana pero that's a flop. Pero syempre, kailangan din nating maging accountable sa mga kamalian din natin, no? Like dito, nag-foul po si June Mar kay Gilbeck. Tapos sa replay, kita nating nakahawak siya sa braso nito habang pinopostehan siya. Tila niyakap din niya to doon sa kabilang kamay. So foul din talaga to, lalo pa at may referee din sa inyong harapan.
Eto for some reason, foul din po si Scottie. Ay, pero yun nga, may parte din naman tayo kung bakit ganun yung mga ref. Kasi nabibigyan din natin sila ng rason para pumito. Heto muli si Scottie susundot somatic eh makikita ng mga ref yan. Kahit pa sabihin nating marpis nga, pero alam nyo naman eh, na kapag sumundot ka tapos hindi clean ang pagkakasundot mo and magkakakontak ka sa kalaban, pwedeng pwede ka talagang pituhan ng ref nun. Pangit lang kasi ang nipis talaga. Then ito naman po yung unang personal foul ni J B sa drive yan ni Hinton kung saan mukha namang sumabit din siya kay Brownlee. Sa replay kita nyo naman din po na noong una parang papayong yung kanyang braso. So tatawagan talaga ng foul yan every time, then sa kanilang dumiretso nung may contact na. Wala sanang foul yan kung straight up naging vertical lang si J B. Si A J Edu tong nag-contest ng tira ng kalaban sa labas mga idol, kaya ngayon ang mas maliit na Justin Brownlee ang kasagupaan ni Gilbeck sa ilalim. Yan yung medyo nagkukulang sa atin ngayon mga idol gawa nung wala si Kai kasi nagiging super size yung lineup natin kapag si Kai ay andito, then maliksi pa rin naman yon kahit seven two siya. Kaya mas madali ang trabaho ni Gilbeck ngayon na walang Kai kasi napakabigat niya at parang immovable force sa ilalim. Kaya kahit na binabody na siya ni Brownlee, hindi pa rin siya matibag. Foul pa si C J Perez dito for reaching in. First half na muna mga idol, doble na kasi to kapag sinama pa natin yung second half. Gawa nung fourteen fouls na kagad ang nakomit ng Gilas noong third quarter alone. Kaya it will require its own video pa rin. Sinabi rin naman po ni Coach Tim na na-outcoach siya nung Chinese Taipei at totoo naman din yon. Ibang P O V nga lang itong pinapakita natin, no? At binreakdown lang natin ang mga fouls. Actually, more on nagre-reklamo tayo. Siyempre, bias tayo eh. Pero yan po ang lahat mga fouls na nakomit ng Gilas noong first half. Kaya ano po ang masasabi nyo sa tawag ng mga refs na naipakita natin? Patas lang ba? Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section mga idol. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.